Kung noon, tahimik lang, matataas pa yung fare, ang taas pa ng respeto ng mga tao. Pag nalaman ng kaibigan, anong sinakyan mo? Pag sinabing MC Taxi, sasabihin, "Wow, sosyal ah." Ngayon, wala na. Ano nangyayari? Kasi nga, nagkaroon na ng bangayan, siraan, nawawala na yung quality. Dahil binagsak yung pamasahe, nagbabaan na lahat. Matataas naman yung fare noon eh, tahimik lang. Talagang masaya yung mga biker bumabiyahe. Sabi nga nila, nung nabili na, nag-ingay na yung isa, wala na, doon na nagkaleche-leche lahat. Nagbagsakan na ng pamasahe, parang nawawala na yung dangal sa MC Taxi, bumababa na yung respeto ng ibang tao. Dahil nauso yung siraan eh. Napakapangit ang nangyayari ngayon sa MC Taxi community. Kung hindi lang sana tayo marunong manira ng kapwa natin o yung ibang MC Taxi platform, grabe na makangaw-ngaw sa social media. Maniwala kayo, pagka hindi nabigay sa inyo yung gusto nyo, susuwagin nyo rin yung amo nyo. Kasi kung ganyan ang ugali natin, walang mangyayari sa buhay natin. Mananatili tayong ganyan lagi. Lagi tayong may sama ng loob pag hindi natin baguhin yung sistema natin na ganyan.